Sa bagong chapter ay may bagong cover story na ipapakita. Ito ay ang paglubog ng Onigashima Island sa dagat. Hindi pa natin alam kung paano to nangyari dahil nakita natin na sa lupa na malapit sa Flower Capital, dinala ni Momo ang Onigashima noong natalo na ni Luffy si Kaido. Maaari kayang nasisira na ang lupa na malapit sa Flower Capital dahil sa volcanic activity ng Wano? Kapag nangyari to ay wala nang choice si Momonosuke kundi buksan ang borders ng Wano para maligtas ang mga tao dito. At alam niyo naman na siguro kung anong susunod kapag binuksan ang borders ng Wano. Ito ay ang paglabas ng ancient weapon Pluton sa mundo ng One Piece. Dahil ito ay nasa ilalim ng Wano. Mag-uumpisa ang chapter sa pre-recorded message ni Vegapunk para sa mundo. Ayon kay Vegapunk ay bibigyan niya ng ilang minuto ang mga tao para ihanda nila ang kanilang video Denden Mushi para mapanood nila ang importanteng message ni Vegapunk. At makikita natin ang mga tao sa mundo na ihahanda nga ang kanilang mga Denden Mushi. Kasama dito ay sila Morgans, Vivi at Wapol. Ang Gorosei na nasa Marijoa ay iniisip kung saan nagbo-broadcast ang message na naririnig nila sa Denden Mushi. Sinabi ni Vegapunk na sasabihin niya ang tungkol sa truth of the world. Siguradong marami ang naha-hype tungkol dito nung nabasa nila to sa last chapter na maaaring iniisip ng iba ay baka sabihin na ni Vegapunk ang true history ng mundo na katulad ng nalaman nila Roger sa Laugh Tale. Pero baka nakalimutan na ng marami na ang alam lang ni Vegapunk na tungkol sa truth of the world ay nanggaling sa research ng Ohara Scholars na nabasa niya sa Elbaf. Hindi to katulad ng nalaman nila Roger sa Laugh Tale, kaya limitado pa din ang alam ni Vegapunk tungkol sa truth of the world. Maaring nakabuo ng maraming theory si Vegapunk tungkol sa mga natutunan niya sa research ng Ohara, pero hindi niya pa rin alam ang full details ng natutunan nila Roger sa Laugh Tale. Kaya nga ang kilala natin na survivor ng Ohara na si Robin ay naglayag kasama ng Straw Hat Pirates para matupad ang pangarap niya na mabasa at mabuo ang Rio Poneglyph para malaman ang true history of the world. Dahil hindi kumpleto ang knowledge ng Ohara Scholars sa mga poneglyph. Kaya maaaring sabihin ni Vegapunk sa message niya ay ang mga alam na natin tungkol sa Void Century na mayroong twenty kings na kinalaban ang certain na malaking kingdom. At pagkatapos ay tinatag ang world government at binura ang lahat ng history tungkol sa malaking kingdom na kinalaban nila. At ang natitirang ebidensya na lang na nag-exist ang ancient kingdom ay makikita sa poneglyph na mahigpit na ipinagbabawal ng world government ang pag-aaral nito. Ang isa pang alam ni Vegapunk ay ang sobrang advanced technology ng Ancient Kingdom na one hundred years na mas advanced kaysa sa present time technology ng mundo. Sasabihin kaya ni Vegapunk ang existence ni Imu na nakaupo sa empty throne? Sa ngayon, ang nakakaalam lang na existence ni Imu sa series ay ang Gorosei, si Cobra na patay na, si Wapol, Sabo, Dragon at Ivankov. Maaaring may alam si Vegapunk tungkol sa Void Century, pero hindi pa natin sigurado kung alam din ba ni Vegapunk ang existence ni Imu.
Sa Egghead ay naglalaban pa din si Luffy, Kizaru at Saturn. Inatake ni Kizaru ng iba't ibang teknik niya si Luffy, pero nailagan to lahat ni Luffy. Habang si Luffy naman ay iniisip kung bakit hindi nadadamage si Saturn sa mga atake niya. Pagkatapos ay finlat ni Luffy si Kizaru at Saturn na parang pancake at pagkatapos ay hinagis niya ang dalawa. Pero sa kabila nito ay hindi pa rin nasaktan si Saturn at nakabalik agad para labanan ulit si Luffy. Sa bandang dulo ng chapter ay nireveal na sinamon ni Saturn ang iba pang gorosei sa Egghead. Di ba natin alam kung paano niya to ginawa? Pero ang ibig sabihin ng spoiler na to, ang apat na gorosei ay nakarating na din sa Egghead dahil sa pagsamon ni Saturn. Maaari kayang ang pagpunta ng ibang gorosei sa Egghead ay trap na sinet ni Vegapunk sa message niya sa mundo? Maaari kayang ito ang dahilan kung bakit sinabi niya na meron pang ilang minuto mga tao para ihanda ang kanilang Denden Mushi video na pananoorin nilang video message ni Vegapunk. Sa video message ni Vegapunk ay maaaring i-reveal niya ang nangyayari sa Egghead at makikita ng mga tao ang five elders na nasa isla sa kanilang mga demonic form. At pagkatapos ay sasabihin ni Vegapunk na ito ang totoong itsura ng five elders na naghahari sa mundo. Sigurado magugulat ang lahat ng mga tao sa nakakatakot na itsura ng mga gorosei. Pagkatapos ito ay malalaman din ng mga tao na may break next week.